Hi, magandang araw mga mi. Ito yung aking kinita mula Monday hanggang Friday, limang araw lang, na pagtitinda ng merienda sa aming harapan. Maliit ang puhunan pero malaki-laki naman ang kita. Kaya meron na kaming pambiling ulam, sabi ng anak ko. Siya kasi yung nagbabantay sa aming paninda, yung binibenta namin yung scramble, mini donut, turon, at marami pang iba. Maliit lang yung pinuhunan ko dito kasi mura lang naman itong mga kailangan gamitin. Kaya tuwang-tuwa siya. "Mama, laging masarap na ulam natin." <laughs> Yun ang sabi niya. Kaya kayo mga mi, magtinda na rin kayo ng mga merienda kasi mabenta to ngayon. Kasi nga, ano yung mga kapitbahay ko dito, mahilig magmerienda. Kaya ayan lang, share ko lang, na-share ko lang kasi natuwa ako. Sa limang araw, medyo okay naman ang kita. Maliit lang yung tinuhunan ko dito. Kaya tuwang-tuwa kami kasi meron na kaming pang ano, pang-ulam. Have a nice day. God bless, mga mi.